At dito naman kami ngayon sa Barangay Ulog. Kasama ko si Happy. Bali dalawa lang kami. Papuntang Barangay Burabod. So sana makaswerte tayo ng pang-ulam sa gabi ito. Kasi napakaliwanag na talaga ng buwan. Kaya huwag natin patagalin at ate-ate na lang kung ano ang mahuhuli natin sa gabi ito. So let's go mga lods.
At eto na naman tayo sa ating pamamana ngayong gabi mga idol. At first fish natin na nakita ay isang iihawin. At ayan siya, sa kang isda ka. Banggisan yung tawag nito sa amin, pero ang tawag nito sa iba ay 51 ni Katusok Drins Adventure. Masarap na ito pang ihaw mga idol at bibihira na lang to pumunta dito sa mababaw. At eto, pangalawang isda natin ay isang tagbago. Sa tagbago ka. At ayan, nakadalawa na tayo sa gabing ito. Libre-libre na to mga lods. Kaya mapapatay kay Lord ka talaga pag nakakahuli ka ng isda. Lalo na sa gabi at maaamo sila. At eto, hinahanap naman natin dito ang isang tagbago. At eto siya, sa pulkang isda ka. At ayun, dali natin mga lods, mga good size na yung mga tagbago. Kaya 100 lang yung kilo dito sa lugar namin. At halos pa nga kung nagkataon ay hindi ito mabenta kasi bawal daw to sa mga matatanda. Kasi dahil sa venom niya. At eto pa, tagbago ulit mga idol. Malalapad na. Kaya libre-libre na talaga pang ulam ang isdang ito. Masarap sa pinito at pinaksiw siya. At dito mga lods, tagbago na naman, dalawa sila kaya dudublihin natin. Sa pool kayong tagbago kayo. Double shot natin.
Sa isang tira, dalawa yung huli. Thank you Lord. At dito naman, ito na yung hinihintay natin. Isang bagulan. Pero ito, nakapana na ako ng isa. At ito yung kasama niya, hinahabol natin sa pulkang bagulan ka. Bali, tatlong bagulan na pala yung nahuli natin, pero hindi natin nakunan sa video yung isa. At ito, nakasalang na to mga lodi.
Oh, ano mo?
Pero sinecure na lang muna natin kasi nagsama-sama silang tatlo, kaya isa lang yung napana natin.
Oh! Ha? Iba na ng grupo. Oh! Nagrupo na ito.
At dito naman, ayan, isang tagbago ulit mga lods. Mailap ka sa pulka sa akin. At umuwi na natin mga lods. At shoutout pala sa ating mga silent viewers at mga solid subscribers dyan na nanatili na suporta sa ating munting YouTube channel. Shoutout po sa inyo at mabuhay po kayo at God bless po sa inyong lahat. Ayan. At dito mga lods, eto pa, nakahuli pa tayo ng pang-apat. Kasamahan rin nila yan sa pulkang kulambutan ka. Bali, binalikan lang natin yung pwesto yung kanina mga lods. Kasi lima yung nakita natin doon at nahuli natin yung apat.
Ito mga kapag-usa. Mga kapag-usa.
Di ko alam yung isa kung saan napunta.
<laughs> Usa.
Kaya ayan, naka-apat tayo for the first time mga idol. Pero hindi pa gaano kalakihan, pero libreng-libre na.
Pang-apat na. Pagulad mga lods.
Tag 150 per kilo pala.
<laughs>
Tanggal na yung bao niya sa likod dito sa amin. Kaya ito, umahon na kami mga lods. Kasama ko si Harvey at si Kuya Michael dito, pero hindi na sila nakunan sa video nung ano natin kasi nauna na silang lumangoy. Kaya eto. At umahon at eto. Umahon ako mga lods at nandito si Paring Nep na lalaot. At ayun si Harvey.
Alat.
Lalaot siya. Mag traditional fishing sa gabi. Yung mga big eye trevally yung huhulihin niya.
Purpalis ka.
At ayun, ibinigay na lang natin ulit yung mga galamay pangkilaw nila mga lods.
Kasi ko, kaliyo ta. Kay may usa pa. <laughs> Ano upod lagi ako siguro ito bumalik ko.
Kaya
Upo.
uwian na. At eto na si
Parungan man niya.
Island Hunter. At ito mga lods, yung huli natin. Hindi talaga ganun kalalaki pero masayang masaya tayo dito kasi ikaw ba naman nakahuli ng apat na piraso. At malayo pa yung December mga lods at dadami pa to sila. Sana naman marami pa tayo ng huli. Hindi pa sila talaga ganun kalalaki. Nung di gaya ng mga naunang nahuli natin.
Kaya hindi natin talaga makunan sa video lahat kasi ino-off ko yung camera kasi madaling malobat at hindi pa tayo nakabili ng mas matibay na camera at mas matagal malobat.
Try na. Ito yung pangatlo. Size pang-apat. Bye.
Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo mga lods.
Hindi daw.
Maraming salamat sa suporta nyo. Kaya eto yung huli natin lahat mga idol. Hindi na rin talaga masama kasi 8 PM pa lang to mga lods, nakauwi na kami.
Isa pa. First time ko nakapat kabuok. <laughs> Kabuok.
So, magandang araw sa inyo mga lods at another shout out time na naman tayo. At unang-una sa lahat ay maraming salamat sa pananatiling panonood sa ating munting videos at lalo na sa ating mga silent viewers dyan mga lods. Baka naman at makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at pa-leave like, comment para maisama natin sa ating susunod na shout out time sa ating new episode sa pamamana. So wag na nating patagalin at shout out kay Master Sagay Adventure, kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City, kay Sir Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chuds Prince Adalim, shout out sa iyo sir, at kay Master John Fishing TV, kay Master Renan Fishing Adventure, at kay Master Raffy Spearfishing, kay Master Biri Spiro, kay Broderick Wade ng Babatngon Leyte, kay Master Larry Amos Hilario Lacuachero, at kay Idol Hello Kitty Mix Adventures, at kay Master CCJ TV, at kay Zen Salango, at kay Master Roger Lonor. So yun lang mga lods at maraming salamat sa inyo mga master at mga idol. At abang see you in next video na lang po at God bless po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo palagi. Paalam!